Ayan ang pag-welcome sa atin sa Gubat Main at nakausap natin si Attorney Cynthia ng Barcelona at nag-aral ang bakla ng linguistic. Yan ang aking mga kaklase at graduate na siya. Ayan ang huling kaganapan na nagkaroon kami ng public speaking at that afternoon. Ayan ang ating akla, graduate na siya ng linguistic. At congratulations daw at graduate na kami. At ang akla ay super host at that afternoon. Ayan, graduate na siya. Okay? Ayan, super host ang akla at with medal pa. Ayan, nakita nyo naman. At pumunta kami sa Bida ang Guro sa provincial ng Sorsogon sa DepEd. At nagpa-BP ang akla, super init. Ayan, na high blood ang akla, super pa-BP sa area doon. Ayan, at yan, congratulations sa GSAC. Bye!